Philippines.
Isang napakalaking balita ang bumulaga sa basketball scene ngayon. Isang explosive na twist ang naganap sa FIBA World Cup 2027 Asian Qualifiers Draw. At hindi ito basta-bastang development. Ang ating pambansang koponan, ang Gilas Pilipinas, ay inilagay sa isang grupo na siguradong susubok sa kanilang lakas, galing at puso. Pero teka lang, kasi kung akala mo matinding laban na ang nakita mo sa nakaraan, wala pa yan sa ilalaban ng Gilas ngayon. Kaya huwag kang bibitaw dahil sa video na ito, ibabahagi namin ang buong kwento kung bakit ginulat ng Gilas ang buong Oceania at paano tayo posibleng makasulat ng bagong kasaysayan. Naganap ang draw ceremony sa Al Hazza Mall sa Qatar nitong Martes ng gabi. Isang glamorosong gabi, pero mas nakakabigla ang resulta para sa Pilipinas. Sa Group A ng qualifiers, kinumpirma ng FIBA na makakaharap natin ang dalawang basketball giants mula sa Oceania, ang Australia Boomers at New Zealand Tall Blacks. Aba eh, hindi ito basta-basta mga kalaban. Ang Australia ay kasalukuyang ranked number 7 sa buong mundo, samantala ang New Zealand naman ay nasa ika-22 na pwesto sa FIBA World Rankings. Ang Boomers, mga ka-Express, ay hindi lang basta malalakas. Sila ay reigning two-time FIBA Asia Cup champions. Mga NBA caliber ang players nila. Mula kina Patty Mills hanggang kina Josh Giddey, ang kanilang core ay elite at hindi lang sa Asia, kundi globally. Kung baga, full course meal agad ang haharapin ng Gilas. Pero teka, may mas exciting pa dyan. Ang New Zealand Tall Blacks ay hindi rin magpapahuli. Isa rin itong koponan na may matibay na sistema at physical na estilo ng laro. At dahil kasali rin sila sa Asia Cup 2025, mas marami pa tayong face-offs na aasahan. Sa katunayan, kakalaban lang natin sa kanila kamakailan at tabla ang naging resulta. Isang panalo, isang talo, so ibig sabihin, hindi imposible, pwede tayo manalo. May laban. Pero hindi lang yan ang dahilan kung bakit ginulat ng Gilas ang Oceania. Ang pagkapasok ng Pilipinas sa ganitong bracket ay hindi lang dagok, kundi oportunidad. Yes, mga ka-Express, pagkakataon itong patunayan na ang puso ng isang Pinoy ay hindi kayang talunin kahit pa ng pinakamalalaking bansa ng basketball. Para sa mga bansang madalas ma-underdog gaya natin, Ang bawat laban ay parang championship. At sa bawat dunk, sa bawat defensive stop, sa bawat chant ng Gilas, tayo'y lumalaban hindi lang para sa panalo, kundi para sa dangal. At isa pa sa mga kalaban natin ay ang Guam, rank number 88 sa mundo. At kung sa tingin mo'y sila ang easy win sa grupo, mag-isip kang muli. Dahil si Jericho Cruz na kilala natin sa PBA ay isa sa kanilang mga frontliners. At kung familiar ka sa style ni Cruz, alam mong hindi siya nagpapa-intimidate kahit kanino. Kaya kahit sila ang lowest rank sa Group A, hindi pwedeng kampante. Ang naging resulta ng draw para sa Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup 2027 Asian Qualifiers ay maituturing na isang group of death scenario. Kasama sa Group A ang dalawang pinakamalalakas na kupunan mula Oceania, ang Australia Boomers, rank number 7 sa mundo, at New Zealand Tall Blacks, rank number 22, na parehong may matatag na basketball programs, malalim na bench at international experience. Idagdag pa ang Guam, na bagamat mas mababa ang ranking, number 88, ay may mga veterans tulad ni Jericho Cruz na may connection sa PBA. Sa surface level pa lamang, malinaw na ang Gilas ay nasa ilalim ng napakabigat na pressure upang umusad sa susunod na round. Pero sa kabilang banda, ang draw na ito ay nagbigay rin ng bihirang pagkakataon para sa Gilas na sukatin ang kanilang lakas sa mga elite teams, ang posibleng magbukas ng pinto para sa mas malalaking pagbabago ng ating national program. Ang pagiging underdog ay maaring maging psychological weapon kung saan mababawasan ang pressure sa Gilas at mailagay ang focus sa execution at development kaysa expectation ng outright dominance. May momentum din tayo dala mula sa recent 1-1 result kontra sa Tall Blacks sa Asia Cup qualifiers at posibleng i-capitalize ito kung maipagpatuloy ang magandang chemistry at leadership sa kupunan. At panghuli, ang placement na ito ay magbibigay sa Pilipinas ng mas maraming exposure at competitive experience na kailanganin para sa long-term success. Ang mga laro kontra Australia at New Zealand ay hindi lang magiging crucial para sa standings, kundi magiging sukatan ng maturity at sistema ng Gilas. Kung magawang makapasok sa top 3 ng grupo, hindi lang ito magiging malaking upset, ito ay maaring malinaw na pahayag na ang Philippine basketball ay handang makipagsabayan sa pinakamagagaling sa rehiyon. Ang laban ay mahirap.
Pero kung magtatagumpay tayo, ito ay magiging makasaysayang panalo para sa bansa. At ngayon, ka-Express, eto pa ang mas exciting. Ayon sa Tiebreaker Times at iba pang sources, ang first home game ng Gilas sa qualifiers ay gaganapin sa bagong-bagong SM Seaside Arena sa Cebu. Aba eh, kaabang-abang ito. So imagine, isang world-class venue, punong-puno ng screaming Pinoy fans at Gilas na lumalaban sa isang do-or-die game. Baka literal tayong magka-earthquake sa ingay. At kung maalala nyo, huling naglaro ang Australia sa Pilipinas noong infamous brawl ng 2018 sa Philippine Arena. Yes, yung basketball na naging headline sa buong mundo. So habang may pressure at may tension, may narrative din. Parang movie to, mga ka-Express, a rematch, a redemption arc, at posibleng home court revenge. So ngayon, para makausad sa second round ng qualifiers, kailangan makapasok ang Gilas sa top 3 sa Group A. Kung magtatagumpay tayo, makakasama natin ang top 3 sa Group C, kung saan andon ang Iran, Jordan, Syria at Iraq, mga tough contenders din. Pagsamasamahin sila para bumuo sa Group E sa second round. Sa kabilang banda, Group F naman ang mabubuo mula sa top 3 ng Group B, Japan, China, Korea, Chinese Taipei, at Group D, Lebanon, Saudi Arabia, India at World Cup host Qatar. At mula sa Group E and F, ang top 4 sa bawat grupo ang makakakuha ng FIBA World Cup 2027 tickets. Ang World Cup 2027 ay magiging ikatlong sunod na edisyon ng FIBA World Cup na gaganapin sa Asia. At dahil dyan, mas matindi ang motivation ng Gilas. At kung na-inspire ka sa laban ng Gilas, i-like mo ang video na to, mag-comment ng "Laban Gilas," at i-share ito sa mga kaibigan mong naniniwala na kaya nating pabagsakin ang Giants ng Oceania. And don't forget to like and subscribe, mga ka-Express. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.